Tayo po ay magsitayo para sa orasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria.
At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon.
Maganap nawa sa akin ang ayon sa wika mo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang salita ay nagkatawang tao.
At nakipamuhay sa atin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos,
nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Papakinabangin namin mo kami ng kanyang pagkabuhay na mag-uli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Jesucristo sa aming Panginoon.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Sabay-sabay, luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan.
kapara
Amen. Mahal na Birhen ng Lourdes,
ipanalangin mo kami.
Santa Perpetua at Felicidad,
Ipanalangin niyo kami.
San Pedro at San Pablo,
Ipanalangin niyo kami.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Magandang gabi po sa lahat. Isama din po natin sa ating panalangin o intensyon ang mga sumusunod para sa pasasalamat ng SK Council at ni Janina Carla Navarro, ang ating pong mass sponsor para ngayong gabi, para sa pasasalamat ni CJ Navarro at para sa patuloy at mabilis na paggaling ni na Benji Aquino, Eileen Martinez, Emmanuel and Gilberto Navarro, Angela Valero, Irene Garcia, Maria Luisa T. Cabral and families, Episol P. Legaspi, Luciana Dominic L. Ortega, Mary D. Bolos, at para sa katangi-tanging kahilingan nina Veron and Lec Laurinaria, Isabella Legaspi, Baron Tayam Families at CJ Navarro. At para sa ngayon ay Huwebes, ika-11 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong punong tagapagdiwang ay si Reverend Father Jimmy Giron, OFM. Magsitayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating kasalanan upang tayo'y maging karapat-dapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami naway magkaroon ng pitagan at pagmamahal para aming magawang sambahin ang ngalan mo, sapagkat sa mga pinatatag sa iyong pag-ibig, ikaw ay walang pinabayaang masadlak sa ligalig. Niluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Sirach. Sumunod na lumitaw si Elias na parang apoy, parang sulong nagliliyab ang kanyang mga salita. Dahil sa alab ng kanyang galit sa kanilang kasamaan, pinadalhan niya sila ng taggutom at marami sa kanila ang nangamatay. Sa ngalan ng Diyos, pinigil niya ang ulan at tatlong ulit niyang nagpaulan ng apoy. Kagilagilalas ang inyong mga kababalaghan, Elias. Sino ang makatutulad sa mga ginawa mo? Binuhay mo muli ang isang patay, inagaw mo siya sa kamatayan sa ngalan ng kataas-taasan. Ibinagsak mo ang mga hari at pinukaw sa pagtulog ang mga maharlika at pinapunta mo sila sa kanilang kamatayan. Ikaw ang nakarinig ng mga babala ng Panginoon doon sa Sinai at ng mga parusang inihayag niya sa bundok ng Horeb. Ikaw din ang nagtalaga sa mga haring pinili para maghiganti at sa propetang hahalili sa iyo. Sa wakas, iniakyat ka sa langit ng ipo-ipo, lulan ng isang karwaheng hila ng mga kabayong nag-aapoy. Nasusulat na ikaw ay babalik sa takdang panahon upang paglubagin ang galit ng Diyos bago sumapit ang takdang araw para pagsunduin ang mga magulang at mga anak at muling tipunin ang mga lipi ng Israel. Mapapalad ang mga makakakita sa iyo at yaong mga namatay na umiibig sa Diyos, sapagkat kami rin ay mabubuhay. Nang si Elias ay madala ng ipo-ipo, ang diwa niya'y minana ni Eliseo. Hindi siya natakot kailanman sa sinumang hari at walang sinumang nakapagpasuko sa kanya. Walang gawaing hindi niya makayang gawin, at nang mamatay, pati bangkay niya'y nagpakita ng himala. Nang nabubuhay, gumawa siya ng maraming himala, ngunit nang mamatay, kapangyarihan niya'y kahanga-hanga. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat.
Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat.
Ang poon ay maghahari, magalak ang kalupaan. Lahat kayong mga pulo ay magsaya at magdiwang. Ang paligid niya'y ulap na lipos ng kadiliman, kaharian niya'y tapat at salig sa katarungan.
Sa Panginoo'y magalak ang masunurit tapat.
Sa unahan niya'y apoy patuloy na nag-aalab. Sinusunog ang kaaway sa matindi nitong ningas. Yaong mga kidlat niyang tumatanglaw sa daigdig. Kapag iyon ay namasdan, ang lahat ay nanginginig.
Sa Panginooy magalak ang masunurit tapat.
Yaong mga kabundukay natutunaw parang pagkit sa harapan ng dakilang Panginoon ng daigdig. Sa langit ay nahahayag yaong kanyang katuwiran, sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan.
Sa Panginooy magalak ang masunurit matapat.
Lahat silang sumasamba sa kanilang Diyos-Diyosan, mahihiya sa kanilang paghahambog na mainam. Mga Diyos nilang ito ay yuyuko sa Maykapal.
Sa Panginooy magalak ang masunurit matapat. Espiritu ng Diyos Anak ay siyang ating tinanggap, ng Diyos Ama ay matawag.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagbasa Sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong <clears throat> panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila ay pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tutularan, sapagkat alam na ng iyong Ama ang iyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng iyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Mga kapatid, itong mabuting balita para sa ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid, sa unang araw ng ating pagnonobena para sa kapistahan ng ating mga dalawang patron, San Pedro at San Pablo. Ang hamon sa atin ng Ebanghelyo, una sa lahat, ay ang pagsuko natin sa kalooban ng Diyos. Ito rin ang dinadasal natin katulad ng sagot ng ating mahal na Birheng Maria tuwing tayo nagdadasal ng Angelus. Ano yung sinasagot natin? Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. Let it be done to me according to your word. Yan ang yung fiat ni Maria. Yan ang pagsuko ni Maria sa kalooban ng Diyos. Kaya ang ating mahal na Birhen ay naging modelo ng pananampalataya. At yan ang nilalaman ng unang bahagi ng ating pagdadasal ng Ama Namin.
Your will be done on earth as it is in heaven. Sa kultura ng mga Hudyo, mga kapatid, ay merong sektor sa Jewish society, sa lipunan ng mga Hudyo na tinatawag na ladala. Ang mga ladala ay mga ulila at mga balo. Sila ang mga balo at ulila, sila yung the poorest of the poor sa Jewish society, sapagkat ang babae ay walang ikabubuhay kapag mabalo, sapagkat patristic ang kultura ng mga Hudyo, lalaki ang maghanap buhay. Ang problema, kapag mabalo ang babae, wala siyang ikabubuhay kasama ang mga ulila. Kaya ginagawa nila, sila ay namamalimos. They just depend on the benevolence, sa kagandahang loob ng ibang tao. Pero ang isang katangian nila ay they are the most open to the will of our Heavenly Father. Sila yung poor na sinasabi sa Beatitudes, "Blessed are the poor, for theirs is the kingdom of heaven." Bakit nasa kanila ang kaharian ng langit? Sapagkat, mga kapatid, bukas na bukas sila sa kalooban ng Diyos. At ito, this is the bottom line ng ibig sabihin ng ating pagpasok sa kaharian ng Diyos. Ginagamit din ang imahen ng isang bata kapag pinapaliwanag ng ating Panginoon who would be the greatest in the kingdom of God. Gumagamit siya ng imahen ng bata sapagkat ang imahen ng bata ay siya ang pinakabukas din masunurin sa kalooban ng Diyos. Kaya ito ang unang hamon sa ating pagnonobena, sa paghahanda natin sa kapistahan. Walang iba kung hindi ang pagiging bukas natin sa kalooban ng ating Amang nasa langit. Amen. Tinuturo ni Jesus na maaari nating tawagin ang Diyos na ating Ama. May matatag na pag-asa nating dalhin sa Kanya ang ating mga hinaing, ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang simbahan naway laging ipahayag sa buong sanlibutan ang malalim na pananalig sa pagdating ng paghahari ng pag-ibig, katarungan at kapayapaan ng Ama. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Sa gitna ng mga kahirapan sa buhay, naway huwag nating isuko ang pagdarasal at huwag tayong magpadaig sa mga tukso. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tayo naway magkaroon ng sapat na pagkain sa ating pang-araw-araw na pangangailangan at kadakilaan ng puso na patawarin ng ating mga kaaway. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga may sakit at yaong mga nag-aaruga sa kanila, naway maranasan ang Diyos sa kanilang araw-araw na pagsasakripisyo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga yumao naway makita ng harapan ng Diyos sa kanyang walang hanggang tahanan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang aming kanlungan at lakas. Bilang tugon sa aming ay dumadalangin, itulot mong Ikaw ay aming makapiling sa pamamagitan ni Hesukristo, magpasawalang hanggan.
Amen.